Good morning, mga ka-update. Ngayon po, patuloy pa rin tayo mag-update kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! Yan, mamaya mga ka-update, meron tayong panonooring video kung saan makikita natin si First Lady habang yung tagagawa ng fake news abalang-abala sa paninira kay First Lady. Ang First Lady naman ay abalang-abala sa pagtulong sa ating mga kababayan. Kung tutuusin, hindi siya part ng government, hindi siya sumusweldo sa gobyerno, hindi siya empleyado ng gobyerno, pero higit pa sa empleyado ng gobyerno yung kanyang ginagawa, yung kanyang trabaho. Kaya nakakalungkot na sa kabila ng lahat ng kanyang ginagawa, nandun naman yung mga mapanira na tanging hangad at ginagawa, pinaplano ay sirain ang First Lady, sirain ang Pangulo, at sirain ang administrasyon ng Pangulong Bongbong Marcos. So panoorin na po natin mga ka-update yung video na sinasabi ko.
Malugod ko po kayong tinatanggap sa lalawigan ng Aurora para sa programang Love for All.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakaganda talaga ng Baler. Thank you for the warm welcome. The Love for All, we're here today because my husband said that we should bring medical services closer to the people. So for the last 3 days, the Love for All team, which includes our private and public sector partners, they went to Barangay San Luis, then they went to Barangay Maria Aurora, and last they went to Barangay Ipil. So in the last few days, they gave over 5,000 medical services to around 2,000 beneficiaries. Today, we have over 1,500 registered patients who will be receiving medical services, grocery bags, hot meals, medicine kits, and other things. This is in line with what my husband always says, lagi po natin mahalin yung Pilipinas, lagi po natin mahalin ang Pilipino.
I just want to say thank you for giving us a chance to be of service to you. Thank you to our private partners. Thank you to the other agencies who are here today. Sama-sama tayo babangon muli para sa bagong Pilipinas.
So dyan nga po mga ka-update, mapanood natin sa video. Unang-una ay yung pagpunta ni First Lady sa birthday dinner para kay DepEd Secretary Sonny Angara. Ganon sila magpahalaga at magbigay ng pasasalamat sa mga tao na kung saan ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng ating bansa. At sumunod, yung isinagawang Love for All na isa sa programa ng ating Pangulong Bongbong Marcos na kung saan yung ginagawa ay yung paglalaboratorio, pagkukonsulta, at mayroong gamot para sa lahat. At pagkatapos ay nagbisita rin ang First Lady sa National Museum of the Philippines doon sa Baler. Sa kabila ng paninira, paggawa ng mga fake news kay First Lady, makikita natin na ang First Lady ay talagang hindi siya apektado kasi nga alam niya sa sarili niya na wala siyang kasalanan. So sa hindi po nakagusto ng ating vlog na to, humingi po ako ng pasensya pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.